May mensahe nga itong si Stephen Curry kay Dennis Schroder bago nga maglaro siya para sa team ng Golden State. Pero bago yan, ito muna ngang naging reaksyon nito nga ni Coach Steve Kerr kung paano niya daw gagamitin itong si Dennis Schroder. Well, sa interview mga idol ay magiging maganda nga daw ang addition ni Dennis Schroder para dito kay Brandin Podziemski. Nang dahil mga idol, parang nilagay nga daw nila sa maling posisyon itong si Podziemski as the main playmaker ng second unit na itong ang team ng Golden State. Eh ang kanya nga daw best ability ay kapag siya'y secondary playmaker. At ngayong addition nga daw ni ni Dennis Schroder sa kanilang team ay talaga nga naman daw na malaking tulong ito kay Brandin Podziemski at talaga nga namang mag-improve ang kanyang paglalaro matapos nga ng kanyang hindi magandang start this season. So base pa nga lang dito sa sinabi ni Coach Kerr ay maasahan natin na itong si Schroder mga idol will come off the bench para nga sa team ng Golden State. At ngayon naman itong mensahe ni Stephen Curry, pero sabi niya mga idol, nung una nga daw ay hindi niya masyadong pinansin itong mga balita sa pagkuha nga nila dito kay Dennis Schroder. Pero nung naging official na nga daw at officially na na napunta na ito si Dennis Schroder sa Golden State ay talagang sobrang excited daw neto ni Stephen Curry na maging kakampi itong si Dennis matapos nga daw ng kanilang matagal na panahon na paglalaro against each other. Banggit ni Steph that Schroder is a true competitor at kayang-kaya niya nga daw na gumawa para nga sa kanyang sarili. He can score and run the whole offense, the whole lineup nga daw ng isang team. So definitely, excited na nga daw makasama neto ni Stephen Curry si Dennis Schroder. Tapos po pwede nga rin daw na sila yung magsabay sa loob ng court at ang gagawin daw ni Schroder ay akuin ang mga responsibility neto ni Stephen Curry pagdating sa ball handling duties. Another addition nga rin daw siya mga idol sa Warriors na kayang-kaya nga daw na atakihin ang depensa ng sarili niya nang walang play na ginagawa. Tapos on the other end naman ay super competitive nga daw siya sa paglalaro sa depensa at talagang he grinds sa paglalaro doon. Kaya nga sinigurado ni Steph na magiging smooth nga daw ang magiging transition neto ni Dennis Schroder sa team ng Golden State Warriors. Dinagdagan niya pa nga yan at sinabi na malaking tulong nga daw talaga itong si Dennis sa koponan nila dahil you can do a lot of stuff with him. Kayang-kaya niya nga daw na mag-run ng whole offense, he can play the pick and roll at talaga nga naman daw na maaasahan mo siya pagdating sa paghawak ng bola. Meaning you can trust him to make the right plays at hindi i-turn over ang bola. Tapos samahan pa nga daw yan ng kanyang scoring ability na nakita naman daw natin this season and definitely another threat sa loob ng court para nga dito sa team ng Golden State. At ang isa nga sa mga parte ng mensahe ni ni Stephen Curry kay Dennis Schroder na tumatak sa marami ay sinabi niya nga na sila daw ang mag-a-adjust dito sa play style ni Dennis Schroder imbes nga daw na si Schroder ang mag-adjust dito nga sa play style ng Warriors. Nang dahil nga daw para ma-take advantage daw nila ang strength ni Dennis Schroder on the court na talagang malaking addition, malaking tulong dito sa Golden State Warriors. At pupwede nga rin daw mga idol ang whole offense netong Warriors ay directly na patakbuhin nila through Dennis Schroder.
At yan nga mga idol ang good news para din dito kay Dennis mga idol, nang dahil talagang magiging smooth ang transition niya dito nga sa Warriors offense kung ganyan ang gagawin netong Golden State. At sa mga sinabi rin niyang ni Steph mga idol ay halatang excited na nga rin siya na makasama sa court, makalaro eto ngang si Schroder.